Ayun po, tayo po ay nagdadagdag ng bagong taniman po ng kinchay po. Ari po yung mga nauna nating kinchay. Oh. Yan. Damo aray, damo. Gara na oh. Ito na po yung mga kinchay. Medyo may pagkasilan po siyang alagaan sa una. Aho. Yeah. Ari po pinupurmahan na uli ng bagong pagtataniman po. Gawa po na hinahabol natin yung pan-December. Matigas ari, ano kuya Tantoy?
Oo, nalaga ng daan eh.
Ginagawang daan.
Kaya mo yan.
<laughs>
Nakakargahin mo nila, ana.
Eh, malaki. Papainam. Pero pag walang pang-upa, lagi sulo. Yan nga.
Hmm.
Hindi, lagi sulo sa garden, wala pang upa talo.
Ayos ah. Hindi ako, ay talagang. Ay kaya lalo naupa, ay para ba marami ang matarget na gagawin.
Hmm, dahil sila ay.
Hindi ka napapapinok ko Tantoy.
Hindi, ano babasagin.
<laughs> Pero maganda ho sa kanya ay yung medyo ang basag ay yung yung para bang ganyan lang ang durog.
Hmm, kaya rin lang ah.
Yan, oo, masama yung durog na durog.
Hmm.
Ay paano yung ganong style? Yung para nababa kang gitna, ganda din ba yun?
Ha?
Ba't yung para nababa kang gitna?
Eh, may babantay pa yun.
Ay hindi, ba't ganon ang style na yun?
Nari.
Yung para nahahati ang gitna, ah, pag nakatayo ay din eh.
Oo, bagay pa. Taba, tabaak yun, may tabaak. Yung patik. Pagka na rin naman na rin, patambok, pataas.
Tambok.
Iba't iba pala ito, ano?
Yung singkang natin, ang ganda ng tubo. Talagang maganda dito kahit ano.
<laughs> Yan, ang ganda, ano po? Itong, itong lugar nga po ito talagang ganun, bumigay.
Nakasangat pa yan. Mm-hmm.
Pichay, mustasa, kahit ano itanim din eh.
Lalo na pala pag siningkang yan, ang gagara. Ano?
Nung singkang ba? Ah, dito na nga na naman si ano. Ilang plat lang yung kinuha na na. Ha?
Hmm.
Anim na plat.
Pero
Nakailan nga ba yun?
yun yata ay palatak pa kung yun ay tanim.
Palatak.
Yung tanim yan ay ah, lalo na lalo.
Anim na plat ay naka three seventy ba?
Hmm.
Palatak, palatak yun. Dapat natira.
Okay, kaya yata ako sa vlog.
<laughs> Kita ka?
Hindi ako ready.
Ayos yan. Ay, wala na ready-ready dyan. Totoong ano na lang natin. Totoong galawan.
Edit mo na lang po. Gawin mo na lang sa yung nagagawa.
<laughs> Edit ano. Ang mabigat sa pagpapatik ay yung pagtataas. Madali yung pagbababa, nagkukusa. Ano ko tantoy?
Hmm.
O, tamo, oh. Hmm.
Ang ganda ng lupa. Kagandahan pa rin dito, walang langgam. Wala ako nakakita ng langgam. Ang bangulan juice.
At, oo, pagmamalanggam.
Ah, hinahakot ang buto.
Ay, yun da.
Yung may, may gamot doon. Bago mo ano, i-spray mo ng Super M.
Ay, oo. Meron ditong ganun langgam dun sa puno ng saging.
Layo naman. Hindi na ipaparito yun.
Ah, hindi ba? <laughs> Oo, tahay ta.
Tara, pwede na ba kayo magdilig?
Tara.
Ngayon na lang po ako didilig. Kami na, diyan kami.
Ayos na, oh, quality na ano. Magdidilig po naman sa kabila, pinapabuhay. Ya, sarap pagpatik ay. <laughs>
Pinapalago, hindi pinapabuhay, buhay na eh.
Ah, buhay na yun ano.
Oo. Pinapalago na.
Ta.
Let's go!
Tayo po ay diretso lang ang ano po. Ang tawag ko nga po doon ay sugal pa rin, oh. Diretso hanggat may kakayanin po ba. Ari po ay papatak ng tatlong kilong buto po ang ating isasabog dito po sa kabuo naman, ari oh. Pakilasa ko ilang ano nga ba yun? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Di sa sa splat po. Yan, ito po yung lahat ihahasikan ng kenchay. Pero po unang iginagayak po ay aring unang aring hinarbisan at gawa na meron pa po ito ng mga pang-akat. Oh. Para po naman yan doon sa kabila. Meron pa rin po tayo din ng pichay mustasa. Oh. Yeah, ito po yung mga pichay po natin. Pang-akat pa rin po yan. Tapos ari po, mustasa. Oh. Pang-akat pa rin po yan. Hinihintay lang po natin yung pag uh, karbo nila at gawa po ng pag naalis na po yan dyan, lahat po yung magiging kinchay na. Ayun. Iba pa po yung nauna natin doon. Basta't ang ini-estimate ko pong mapapapunla natin lahat hanggang sa five kilo na buto ng kinchay. Ito. Naay po, ari po, ayos na. Yan po ay ina-apply ng machete bago po lagyan ng ano, ng buto. Oh, yan. Ari na po yung mga unang pasibol natin. Oh. Medyo makaisig na rin po yung ganyan. Oh. Target po natin yung pang December.
Gawa po ng kaya December ho yung tinatarget natin, siya po yung marami okasyon. Pasko, Bagong Taon, New Year at Christmas, yun po yun. <laughs> Para yun din ano to, New Year at Christmas daw ay. Yan po. Pag po na rin pati ang init, patuloy po ang pagdidilig. Yung pong ibang kasama po namin, nandun na po sa kabila. Pupuntahan po natin. Nagdidilig na po ng mga inilipat tanim doon.
Ay, nagpakuha ko ng dalawang ugat na ano.
Gana rin na po kabisi din sa garden, no? Pagkatag-araw. Ano ito'y kapos? Saan ka? Diyan ka ba sasalok? Pagkagaraan ay, anong bilis ay. Hindi na buhayin, palaguin na lang, ano ka tantoy? Yan, anong bilis lumago, ano? Talagang magaling ang alaga ni ko tantoy.
Hoy, lalo na pag naikutan yan, yan ang bilis na yan. Kada araw, laki na kilala.
Oo, sa Lunes baga.
Oo.
Ay, may pang, pwede pa ba yung ipot ko doon panlagay?
Yari yun.
Ay, umorder ka na. At papakaon na lang. Ay, papakarga kay Noriel o ako na ang kakaon.
Ikaw, gusto mo ikaw. Dalawang biyahe mo, kaya lima kaya sa, ah, kaya yun, malakas yata yung tricycle mo.
<laughs> Ay, awan. Manghiram pa.
Siya nga, malaki din ang mapapabayad sa tricycle doon.
Hoy, ibig ko sabihin, Kuya Tantoy, ay meron na bang ipot doon?
Mamaya titingin ako.
Ay, oh, magpatira ka na. Sana ako order isang truck, baka naman idating ay hindi natin alam.
Hindi pa iiputan natin. Mga isang linggo pa ito.
Oo. Hindi ba?
Bago pa lang nakapit ang ugat nito ay.
Hoy, baka ang idating sa atin ay yung mahinang ipot, yung bang malalaki.
Kuha ng gayon, yari yun.
Ala, kahit pa uti-uti.
Para isang dahon.
Oo, kahit pa uti-uti, eh di ayos. Basta mapili yung sukat nung ano.
Hindi ko nga nakalimutan ko lang sabihin. Nung doon minsan ay dapat ay binayaran ko na. Ang ganda.
Ay, di dapat binayaran mo na.
Kaya nga, nakalimutan ko lang yun. Nasa plano ko na yun eh. Na wala sa isip.
Kung sinabi mo, basta't didiskartehan mo na ko, Tantoy.
Ah, ang gaganda.
Eh, ikaw,
Yung yung aabot sa tabi ah. Ang gibanan. Hirap dyan.
dapat pala talagang dalawa, no? Magdidilig pag sulo mainit pa, no?
Ayun na, ang liliit ng tanim mayo. Buhay.
Magit na buhay, ano? Pero bintahan na po pala ko, Tantoy, malalaki.
Oo.
May laban. Ay, ano kay? Yung kay mapupuro na ma-harvest lahat.
Aray.
Yun.
May mga dito, di pa isa-isa na lang, kakaunti na, pero makukuha pa rin yun.
Ay, oo.
Madami pa rin yung makakatan yun.
Yung pala pag mapapaakat natin lahat, ay, ano?
Oh, dami ah.
Wala ang una sa gaday, oh.
Ako, ang ganda dito ng ano-ano. Wala pa yung pataba.
Wala pa.
Di yung abono lang una, no?
Hmm.
Siya nga. Yan ang gag-arada. Ay, ito diretso na, ano.
Ay, diretso na yan.
Pag naman, pag uulan, uh, basta't sabay linis lahat ng...
Basta't pag ano, pag maulan, lagi mong papatayin ang tubig na rin dahil bubulok ng mga tabi.
Oo nga. Siya nga. Hindi pati lalaki, ano.
Lagi mo na lang bubulasan, papatayin mo ang patubig.
Ah, buhay na buhay. Ilang araw na ka ito?
Aba, eh, ano lang yan ah.
Hindi ko na rin tanda.
Kaya nga sa Lunes, iibot lang ko na rin, ang gagawin na.
Umorder ka na ako, Tanto. Ikaw na po ang bahala. Para napapalaka rin tapat na rin ko, Tanto.
Ha?
Napapalaka tubig na rin tapat na rin.
Malalim yan ay.
Uh.
Kaya wala kang tubig da.
Baya, yung maabot, ano.
Binaba pa nila nga ang nagakat diyan, dapat ay nasa itaas.
Oo nga.
Wala.
Napataas-taas dapat, hindi nasa tubig.
Bayay. Pero ariyan daling palitan ng tubig. Kung talaga. Kabitan ko lang ulit din ang hose na isa ay. Hugot yan. Tawid ba dito? Oh. Ganun ang gawa ko ah. Buhay ko. Ari na una, ano, buhay na buhay talaga, ano.
Wala ba doon sa linang sa inyo ng matinik? Nagawin natin malapitan, nalagitik ay.
Meron na, yan ba matinik, kaya yung gawa.
Hindi rin, aron tao, kawayan lang.
Meron, eh, dami-dami. Sa, ay, meron ako din ng matinik sa bahay. Yung ginawa sa kubo.
Ibang kuya makapal.
Oo, puno ng matinik, meron dyan. Bibili pati ako. Pagpunta ko sa Riyaya. Pag mababaw ay madali.
No.
Yari na. Oh. <laughs> Natutukso pa na rin sumalok diyan ay ano. Malaki ay ano. Kaysa ilalakad pa ano. Ba't di mo ganun lang? Di ka sanay ano.
Talok ba lang kaya? Sibol.
Ibon.
Paat, paat ko na yan.
Ay, masakit yung, yung aking gawa magaling.
Hmm.
Pala.
Kaso lang pag baka pag napalaki ang bagsak ng tubig ay madaling buso.
Ay siya nga. Hindi pati. At ano, yung pag hindi nagbuta, basta butas ang paa mo. Yari ka. Nakakatuwa din magkardin na ano.
Hmm, ganda ng bulas niya. Ano sasabi? Sasabi mahina ang lupa. Ayan oh. Kita na agad sa bulas, lalo na pag naiputan yan.
Masama hindi pa man lang na ano ay ano.
Mm-hmm.
Puti.
Ang bilis nga nabuhay na yan. Aba, hindi man lang...
Ay umulan. Kitang-kita po nagiging improvement tayo. Kaya tanto ito po ba nga ito ginagahok pa?
Hindi na.
Ha? Ah, hindi na ba ginagahok ang ganyan? Wala ko pa nakikitang pitik.
Ah, wala pa.
Agad na spray ay ano. Huwag naman pati sana. Timing din yung panahon at naulan sa gabi ho.
Hmm.
Pero kung ari hindi man lang ho na ulan sa gabi. Kaya naman ari, ari.
Tumba pa yan, nakabuhal pa.
Oo. Malaking tulong po yung sa gabi.
Malaking tulong yung ulan ng gabi, tuloy mabilis kumapit ang ugat, kaya nabuhay agad yan.
Oo. Ay kumanggawa po ng balon dito ko tantoy.
Saan?
Dini sa ilalim. Umahirap umahon. Dini po ba?
Di po yan, dito yung bababa. Wala lang mahaba. Dapat nga dyan sa kantuhan niya eh. Sasalpa kay host, yung bang host na malaki-laki meron.
Oo, meron ako.
Diyan sa kantuhan. Ah, ang bilis magdilig, bag na pagkakadaling sa dulo ay balon.
Dini po magbabalon pa ulit din na isa.
Oh, dyan na. Sa...
O doon na sa malalim.
Ha?
Sa malalim mo dito sa taas.
Dito sa ibabaw.
Ay hala, biyay. Gagawa natin.
Pwede rin, dun na sa baba para dala na yung nasa baba.
Dala na sa babaan. Yan ang may nakukuhaan din doon ay. Oh.
Hmm.
Maganda ngayon na pinaplano.
Ang ganda ang buhay, oh, dalang ang patay, kitang-kita na, pati hindi na yan.
Huhuli pang pa ba yung patay? Hindi na. May iwan lang.
Dahil hindi na madidilig yun, ay pag nang pang ng mainit, buhay na yung mga yan, ay kita mga yan, mamamatay din yun.
Siya nga.